Pag eto talaga ang ulam na nakahain sa mesa, naku, amoy pa lang mapapa-extra rice ka na. Tapos mainit na kanin, maanghang na sausawan at syempre, hindi mawawala ang chicken oil. Na pumapapakamay ka na lang talaga. Dahil nga nagka-crave ako ng chicken inasal, ng Mang Inasal at 2 hours drive pa ang pinakamalapit na Mang Inasal dito sa amin sa probinsya, kaya naisipan ko na magluto na lang dito sa bahay. So meron ako ditong 6 na peraso na chicken leg quarters. Hinugasan ko lang ito mabuti at tinanggal yung parang madulas or slime sa part ng chicken. Share ko lang din mga moms, may napanood at nabasa kasi ako na dapat raw ang raw meat including chicken ay hindi daw dapat ito hinuhugasan prior to cooking dahil it could increase the risk of cross-contamination. Eh nako, sa palengke ko ito nabili, hindi talaga ako komportable na hindi ito hugasan bago lutuin. Tinanggalan ko na din pala ito ng mga excess skin and fats dahil ito ang gagamitin natin mamaya sa gagawin nating chicken oil. Sinugatan ko na din yung ating chicken para mas maluto yung loob na ito at ma-absorb ng chicken yung ating marinade. At hinugasan ko ito mabuti bago ito lagyan ng mga pampalasa. So ito na lahat yung mga natanggal ko na fats and excess skin sa ating chicken. Set aside muna natin ito. Para naman sa ating marinade, meron ako dito finely chopped na 1 head of garlic, black pepper, lemongrass or tanglad, 1/3 cup na soy sauce. Camel yung brand ng soy sauce na gamit ko dito dahil hindi siya ganun kaalat at may hint ng konting tamis. 1/3 cup ng sukang tuba or coconut vinegar, salt to taste, 1 tablespoon ng banana ketchup, optional lang ito, pandagdag kulay lang sa ating inasal, chili flakes, and aside from vinegar ay nag-add din po pala ako dito ng calamansi juice, 5 pieces ng calamansi, nakalimutan ko lang i-record. Haluin lang natin itong mabuti, i-marinate at ilagay sa fridge for at least 1 to 2 hours, better if overnight. Habang naka-marinate pa yung ating chicken, ay gawin naman natin yung ating chicken oil. So in the pan ay fry lang natin over medium heat yung chicken skin and fats hanggang sa mag-render na ito ng oil. At kung umabot ka man sa part ng video na ito at hindi ka pa naka-follow, please like and follow our page for more easy home cook recipes. At paki-comment na din below kung taga saan po kayo para naman may idea ko kung saan nakarating ang chicken inasal natin. Now let's remove the chicken skin and fats, then add the annatto seeds. Cook for 1 to 2 minutes hanggang sa kumulay na yung ating oil. Remove from heat and run the oil through a strainer to remove leftover bits and pieces. Then set aside and let's proceed naman sa grilling. Sa pag-iihaw naman, dapat alalay lang tayo sa baga or else masusunog yung skin ng ating chicken pero yung loob ay hilaw pa. And while iniihaw natin ito using a lemongrass as my brush, ay i-baste natin yung ating chicken with chicken oil and the remaining marinade. And don't forget na dapat hiwalay yung pang-baste natin sa chicken na chicken oil at yung chicken oil na isi-serve at gagamitin natin mamaya to avoid cross-contamination.
And ready to serve na ang ating napakasarap na chicken inasal, ala Mang Inasal. I'm sure magpi-freak out ang mga health conscious nating viewers dahil sa chicken oil. Well, it has been proven naman that chicken fat has linoleic acid and omega-6, which are essential dietary fatty acids. So, I guess okay lang naman siguro to indulge once in a while and of course in